Look, we're here in Japan now, and my friend oh, got into Japan with a temporary passport ng U S.
Naku guys, mukhang malapit nang bumingo itong PAL or Philippine Airlines. Napanood ko yung story ni Small Laude sa Instagram account niya at tinag niya ang Philippine Airlines nga dahil, dahil daw sinira ng PAL ang kanilang family vacation sa Japan. At mukhang may mapaparusahan dito nga sa PAL bago matapos ang taon. Kung hindi niyo pa napapanood yung recent na I G story ni Small Laude, ito, panoorin niyo muna saglit.
Look, we're here in Japan now, and my friend oh, got into Japan with a temporary passport ng U S. Why si Alisson hindi na-allow? Canadian, we were telling them kanina na to get her on board, to put her on board, pero hindi daw. Eh, ba't ito? Yung, ay, yung daughter ng friend ko na allow. Okay, okay, we'll just call you when we get back.
At eto naman yung video caption ni Small Laude sa kanyang story. So sabi niya, "My daughter got left behind because of P A L's wrong decision. It's ruined our family vacation and it caused us so much stress. Alisson was in tears leaving the airport going back to the house. The check-in manager said they called the Japanese embassy that my daughter's Canadian temporary passport will not be allowed entry into Japan, but learned she did not call at all. We found out later it's allowed. P A L should be responsible with their decisions." At tinag niya ang, uh, Twitter or I G account ng Philippine Airlines nga or FlyPal. Grabe no, ano na naman tong kapalpakan ng PAL or Philippine Airlines? Mukha lang chill itong si Small Laude sa I G story niya. Pero sure ako, gigil na gigil na talaga yan. Ikaw ba naman masira ang family vacation nyo, knowing na hindi nila kasama lagi si Alisson dahil nga nagka-college na siya sa ibang bansa. Tapos ganito pa yung mangyayari sa kanilang, ah, holiday vacation sa Japan, diba? Sino yung hindi mababad trip pag ganito? And kung natandaan nyo, recently lang, I think October naman, nung kinall out ang PAL ni Vice Ganda dahil sinira din daw ng PAL ang kanilang bakasyon. Ito naman yung galit na galit na pagko-call out sa kanila ni Vice Ganda. So ito, October twenty-four, two thousand twenty-three, sabi niya, "Grabe ka at FlyPal. Grabeng pang-aabala at perwisyo ang dinulot mo sa masaya sana naming trip. Bakit kayo ganyan? Ilang beses nyo kaming pinaranas ng overbooking sa puntong di nakakasakay ang kasama namin. Ngayon ako naman ang nawalan ng upuan." Tapos ang dami niyang galit na galit na emojis. And sabi pa, "Walang halong biro, naiiyak ako habang tumatakbo. Parang umabot ako sa flight na muntik kong di masakyan dahil na-overbook kayo. Si Ayon, inabutan kong mukhang kawawang nasa pinto ng eroplano dahil ayaw niyang sumakay kung hindi ako makakasakay. Yun ang ginawa niyo sa amin."
at FlyPal. Diba? Galit na galit si Vice Ganda dahil sa nangyari. At madami naman yung mga netizens ngayon na natutuwa sa ganitong pangyari. Hindi sila natutuwa dahil sa nangyari kila Small at kila Vice Ganda. Natutuwa sila dahil finally nako-call out itong Philippine Airlines nga or P A L ng mga kilalang personalidad or mga artista. Kasi kapag normal na tao yung nagaganito, eh sobrang generic lang yung mga sagutan nila. Unlike kapag yung mga artista, mga vloggers, influencers, eh sobrang effort ng mga sagutan nila. Tulad nito, ito. So, merong nag-tweet, normal lang naman to, hindi naman siya sikat. Nag-tweet lang naman siya about sa kanilang, ah, flight. And ito lang yung sagot ni Philippine Airlines. Sabi niya, "Hello Sadie, we apologize for the inconvenience caused, blah blah blah." Ganyan lang, ganyan lang yung mga sagutan nila, very generic. Pero ito naman yung sagot nila kay Vice Ganda nga noong October twenty-four, nung galit na galit na tweet ni Vice. Tignan niyo naman yung difference, di ba? Sobrang haba, sobrang, ah, personal yung sagot nila. Talagang ano eh, talagang effort na effort. Parang gumamit pa talaga sila ng A I or ChatGPT para lang mag-come up sa isasagot nila kay Vice Ganda. Di ba? Nasaan yung hustisya kung ganito yung, ah, treatment nila? Parang may mga profile sila ng mga isasagot sa mga complaints nga. Kapag artista, sobrang ganyan, sobrang haba, sobrang effort. Pero kapag normal na mamamayan, normal na netizen or citizen, eh, sobrang generic lang ng sagot nila. Copy-paste lang. And ayun na nga, natutuwa yung mga tao dahil finally daw, eh, nako-call out yung dapat ma-call out sa palpak na serbisyo, knowing na pantay-pantay lang naman yung binabayaran, di ba? And ito naman yung mga tweets tungkol dito sa nangyari kay Small Laude. Ito, medyo fresh pa kasi siya, so hindi pa siya gan-, gaano ka-trending. Pero sure ako, eh, bago matapos ang araw, magte-trending talaga to. So sabi, lagot kayo FlyPal after ng blunder nyo kay Vice Ganda. Ngayon si Small Laude naman, di ba? In just a span of, ah, ilang months, October and December, di ba? Bibinggo na talaga tong P A L eh, anytime soon. Sabi pa, naku, patay kayo P A L, na-call out kayo ni Madam Small Laude. Abang-abang tayo sa mga kaganapan. Ha ha ha. And sabi pa, Small Laude calling out P A L's incompetency, so good to see. Keep doing it, P A L. <laughs> And may sumagot sa kanya, and Small Laude is so calm pa to complain. She's malumanay sa I G story niya. Oo nga, malumanay naman talaga si Small. Talagang, alam mo yun, ibang-iba siya compared sa ibang sikat na tao kapag nag-complain. Eh, may class pa din. Pero deep inside, sure ako na galit na galit na to. Kasi di ba, ikaw ba naman yung masira yung family vacation nyo? So, abang-abang tayo dito sa developing story na to kung meron bang Matatanggalan ng trabaho or masususpend bago matapos ang taon or kung madadaan ba to sa simpleng sorry ng PAL or sa sobrang effort na response nila tulad ng response nila kay Vice Ganda noong October. So check natin yung magiging sagot kay Small ng PAL. So ang lesson dito para sa mga airlines, hindi lang sa PAL, eh stick kayo sa rules nyo. Kung hindi pwede, edi hindi. Kung pwede, go. 'Di ba? Kasi ang nangyari dito, eh, hin- sabi nila hindi daw pwedeng maka-fly papuntang Japan si Alisson gamit yung temporary passport niya. Pero merong friend si Small Laude, same yung case, anak din niya yung merong temporary na passport pero nakalipad naman siya. 'Di ba? And ang pangit pa dito, eh sabi tumawag na daw sa embassy pero nalaman ni Small, dahil syempre meron siya mga connections, nalaman ni Small na wala naman talagang nag-reach out sa embassy from PAL. So feeling ko eh talagang sobra yung mangyayari dito sa flight manager na to, na hindi ginawa ng tama yung trabaho niya. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa video na to? Or may mga stories ba kayo about sa services ng PAL? Kwento nyo dito sa comment section. At kung nagustuhan nyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko pa. Thank you so much for watching and stay safe.